Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng bushing nito, mulye. Yan, sa jeep. Jeep to mga idol, sama na baklas kabit. Ito nga pala idol yung ating tinanggal. Oh. Grabe sira. Yan, ito idol eh, hindi lang 6 na taon bagong sira. Gawa ko rin kasi ito mga idol. Yan. Mga idol at ayan oh. Pati mga tornilyo idol eh, pinapapalitan natin. At mga idol at gagawin na natin. Yan nga pala idol ang jeep. Yan. At ito mga idol at ito ang ating gagawin. Kailangan na idol eh, dandahan nila natin ito baka dumaplis. Pangatlong customer natin ito mga idol. Kaya medyo mahina na tayo idol maghiwa. Ito trabaho idol, kailangan tiyaga lang idol. Gawa pala tayo idol ng bushing nito, 6 na piraso. Saka may stopper ah. Apat na stopper. Ano to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Okay na yan ko. Ito mga idol at kuha tayo dito. Tunog idol yung ating gulong. Tama. Maiksi yung ating pita mga idol. Hindi aabot. Idol eh. Yan. Maiksi na idol oh. Kaya mahirapan tayo pagka maiksi. Sa ako naman ito adjust na idol pag wala nang gawa. Tapusin ko lang itong jeep. So mga idol at puputol-putulin pa natin to. Mga idol at putol-putulin na natin mga idol. Ano yung gagawin natin idol eh, limang piraso lang to. Kulang pa ng isa. Pero madali lang hanapan niya idol.
Mga pala idol eh, may part 2 to mga idol dahil medyo mahaba na ating video. Yan, kuha lang natin muna to sa paghiwa at saka bilogin ko muna. Tapos, ayan, abangan nyo lang idol sa sunod upload ko yung pagkabit. Pagkabit ng bushing mga idol. Kung gusto niyo pong mapanood ang ating finished product, ayun siya mga idol, at bilogin na natin. Ito na mga idol, at bilogin na natin mga idol. Para tapos ito idol. Butasan ko naman. Mga pala idol, pag nagbutas ako, binibilog ko muna para yung pagbutas ko diretso yung ano, talim nating pambutas, hindi siya paliko-liko sa gitna. At maraming maraming salamat pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Sana po hindi kayo magsawa manood sa aking mga content mga idol. Dahil wala tayong ibang makontent idol sa araw-araw kundi ito lang. Yan. Yan idol, eh, bilogin muna natin at saka pantayin natin yung dito. Mamaya naman idol, eh, puro butas. Yan. Pantay idol. Grabe, sira-sira ang ating pinalitan idol na bushing. Yan. Sa nagtatanong po sa aking shop kung saan po ako banda mga idol, dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, Sitio Hulo. Yan. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Dito lang ako sa Pampalay proper, Sitio Hulo. Tapat po ako mismo sa G. Candido mga idol. Yan, bali anim na ganito idol ang gagawin natin. Saka stopper. Ayan, stopper idol eh. Gagawaan ko pa ng ano, stopper to. Yan. Pangalawa na yan idol. Saka yung bushing natin dyan idol, habaan ko.
Para pagkahinigpitan natin idol yung tornilyo, pasok na pasok pa sa loob yung ano, ating busing na guma. Ito nga pala idol, gulong ng loader ang ating ginagawa. Sa idol at medyo mapuro na yung talim natin idol. At pangatlong customer natin itong jeep. Yan. Mayroon tayo kaninang mga customer na malalayong lugar din. Itong jeep mga idol, dito lang to malapit sa amin. Kunting pantay pa. Ito na idol, pang-apat. Kaya mga idol at pasensya na mga idol at mayroon nang hiram sa atin ng gamit. Siya. Pinapantay ko talaga dito idol para yung pagbutas natin eh sentrong-sentro. Kabutas natin yan idol. Diyan na yung finish natin ano, bilog. Medyo mapuro na idol ang ating gamit.
Ginawa rin tayo idol na rubber damper, kinabit na. Ayan. Idol at lima na to idol, isa pa kulang. Mga idol, at isa na lang. Ito na idol, kahanap ako medyo malaki. Pero okay na to idol kasi wala. Hindi naman masayang yan idol, kakabitin natin yan. Ito idol. Malalim na idol yung ating pinakasangkalan, kaya medyo mahirap na itukod yung guma pag ganito, malalim na. Yan, pagkatapos nito idol eh, bubutasan ko naman to. Kaya lang idol eh, medyo mahaba na yung ating video mga idol, kaya abangan nyo na lang po idol sa part 2, kadugtong nito kasi kasama to baklas kabit mga idol. Yan, mga idol. Kunting pantay pa. Ito na mga idol at kunting pantay pa kabila. Yan siya mga idol, at anim na siya mga idol. Kaya bubutasan ko naman to idol, kaya lang eh abangan nyo na lang po sa sunod upload at mahaba na po ang ating oras mga idol. Ayan, pakishare naman po mga idol ang ating video at pakipollow na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Bye bye!